Ito pong ideas na to, when we made this, kasi we were looking for a new niche. Kasi po, di ba, marami naman po talagang, even in Europe are already offering sparkling water instead of the natural water po na mineral.
Yeah. Mahal nga yung sparkling water nila eh.
So, ito pong product namin na pag, ano po namin ng family namin, na yung aming mga anak. Ang dami po kasing trial and error.
Wow!
Kasi po hindi po basta-basta magja-jive po yung lasa doon sa sparkling. Marami po talaga. So, doon po sa ano na, na-come up po kami ng mga 90, almost 90 flavors or concoctions. Hindi lang po mga fruits po, meron din po kaming coffee po. Nag-process din po kami ng cold brew coffee for 24 hours. And ginagamit din po namin yun dito sa ano po, sparkling.
Sparkling.
Kaya po ang pangalan nga po nung aming Bubblicafe Sparkling Beverages po.
Bubbly. Yeah. Oh, well, I noticed na itong produkto nyo ay talagang real juice.
Opo, fruit, opo.
Real juice. So, ano ang mga flavors nyo? Well, the most popular talaga, even in Europe and in the US, is calamansi. Meron ba kayong calamansi flavor?
Yeah.
Wala po. Baling ginagamit po naman namin, meron po kami tinatawag na Boracay in a cup, no? Na we're using fresh lemon and oranges po with the purees po. Pero ang kalamansi, isa po yun actually sa isang priority po namin idagdag dahil syempre yung unahin po natin yung ating mga sariling produkto po dito, local.
Ito, meron silang green apple kong.
So,
Ito po ay 220 kapag...
Opo, binibenta. But we have our promo ngayon po, no? Pagka, if you will buy 3 bottles or more, we give it for 200 pesos.
Doon po sa ating Bubblicafe, meron din tayong ibang mga products po, no? Nakapartner nito.
Opo.
Meron tayong burgers. Nakita ko sa page nyo.
Opo. Well, chicken burger, meron din po kami mga Belgian waffles.
oh wow.
Iba-iba. Sarap.
Opo, sinama po namin po yun doon with, of course, yung mga anak ko, especially si Bella, siya po yung talagang nag-formulate or naggawa po ng mga ano namin, mga products po namin, mga anak namin.
Wow.
In-invite ko po kayo sa aming cafe, sa Bubblicafe, located at Senator L. Sumulong Memorial Circle in Antipolo City, just beside the La Salle College of St. Benilde, Antipolo Campus. And Ito po ay meron din po kaming Facebook at Instagram account wherein you can order. At meron din po kaming Grab. Ayan. So kung mga long distance po ay pwede po tayo magpa-Grab.
Ah.
At kung gusto po natin kung sa province po ay yung iba naman po ay sa JNT or sa mga shipping company, yan po ay pwede din naman po tayo magpa-deliver. Maraming maraming salamat po at have a bubbly day.
Ah.
Wow!
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.